Hello fellow grower! In this video, ang topic natin ay kung paano gamitin itong three-way soil P H meter. So yung hawak ko dito ngayon, uh, dalawa yung kanyang pole. Yung isa dito ay uh, para sa moisture at yung isa naman ay para sa P H level ng ating lupa na pinagtataniman. Importante din kasi na malaman natin kung ano yung P H level ng ating lupa dahil yung P H level, mapababa yan o mataas, ay uh, nakakaapekto sa paglaki ng ating mga halaman. At para malaman natin kung ano yung P H level ng ating lupa na pinagtataniman, kailangan natin ng ganitong instrumento. Ito yung uh, soil P H tester na tinatawag. At uh, ito ay three-way. So bukod dun sa P H, meron din siyang moist tester para malaman mo kung uh, basa ba or uh, tuyo ang lupa. Yung kasing lupa natin pinagtataniman, lalo na pagka nasa pasuyan, ano, pwedeng tuyo na yung ibabaw, pero yung bandang ilalim doon sa root zone ay basa pa. So pwede natin siyang gamitan ng uh, ganitong tester para malaman natin kung moist pa yung kanyang lupa. At ito naman kabila para sa P H. Dito sa prong na ito, nalalaman natin kung yung ating lupa ay acidic or uh, alkaline. Pagka acidic ang lupa, ay uh, yung tinatawag na maasim, makakaapekto yan sa paglaki ng ating halaman. Pagka naman mataas yung P H niya, alkaline, kung tawagin, ay uh, ganun din ang magiging problema. Mahihirapan yung ating halaman na mag-absorb ng mga nutrients galing sa lupa. So mapapansin mo yan, hindi lumalaki yung iyong uh, halaman or napakabagal ng kanyang paglaki. Kaya importante na marunong tayong magbasa ng ganito at gumagamit ng ganito sa ating mga tanim, lalo na yung mga nakalagay sa paso. So, itong uh, tester na ito, ayan, meron siyang three-way na tinatawag. Ano po? Uh, yung light, halimbawa, ito yung sensor niya sa liwanag at yan yung puti sa itaas na linya. Yung puti na yan sa itaas, yan ang tungkol sa liwanag. So, meron yan two thousand, five thousand hanggang sa twenty thousand or two thousand, sorry, uh, lumens yung liwanag niya. And then, itong susunod naman, itong uh, dry and wet, yan yung sa moist. So, makikita mo yan, merong pula, one to three, pula siya, ibig sabihin tuyo yung ating lupa. And then four hanggang ten. Yung four to six niyan, yan yung bandang uh, moist pa siya. Yung gitna na yan, nakalagay moist. So, from dry to moist at papunta sa wet.
Okay, four to six, moist pa yan. seven to ten, yan na yung portion na siya ay uh, wet yung lupa natin. At gaya nga nasabi ko, po pwedeng yung ating lupa, dahil nakabilad sa arawan yung ating uh, pot, yung ating paso, mabilis matuyo yung lupa sa ibabaw. Pero yung palang kalagitnaan ng paso, lalo na yung bandang root zone ay uh, basa pa siya. So makakatulong sa atin itong three-way uh, meter na ito, tester, para malaman yung kondisyon ng lupa. Kung ba siya ba ito yung tuyo talaga or basa. And then yung bandang ibaba naman, nandyan yung uh, nakikita mong alkaline. Ayan, meron siyang numero dyan. From left to right, eight, seven, six, five, four, and then three point five. Pag umabot po yan ng three point five, talagang napaka-acidic na ng ating lupa. Yung ideal or normal na P H level ng ating lupa ay dapat ay nasa seven. Yun lang yung normal. Although may mga halaman tayong iba na tanim na mas gusto yung medyo acidic yung uh, lupa. Halimbawa ay uh, six o kaya five point five, ano? Uh, six point five. Yun namang iba, karamihan ng ating mga tinatanim na gulay, halimbawa gusto niyan ay normal lang yung P H level ng ating lupa. Ang normal na P H level ay seven. So pag lumagpas ng seven yan, naging eight, yan po ay uh, alkaline na. Kung sabihin uh, sa Tagalog ay matamis. Matamis na siya. At yung acidic naman na lupa ay maasim. So para naman gamitin siya, ano, meron siyang switch dito sa ibaba. Ayan. Para sa moist, switch mo lang sa kaliwa. And then isasaksak mo siya sa lupa. Yung pagsaksak sa lupa nito, uh, dapat po yan hanggang dun sa root zone. So mga three to four inches ang pagsaksak niyan, ang pagbaon sa lupa. Para uh, makuha mo yung talagang uh, tunay na reading. And then doon naman sa gitna, pag ginitna mo itong switch niya, ito naman ay tungkol sa liwanag. Ano po, liwanag na iyong uh, kapaligiran. And then ito namang sa kanan, pag sinwitch mo niyang ganyan, ang babasahin naman niya ay yung P H level ng iyong lupa. So, subukan natin. Ipapakita ko sa iyo. Sa P H level tayo. Subukan natin dito sa tuyong lupa na nasa sako. Dapat malinis itong uh, prong natin. Itong dalawang uh, poles na ito. Ayan. At yung reading niya ay normal, nasa seven. Subukan naman natin dito sa lupa ng aking pencil cactus. Bago nga pala gamitin, kailangan linisin muna.
Ayan, nasa seven din. Generally, normal ang P H level ng karamihan ng mga lupa ko dito. So ito medyo bumababa siya, oh, nasa six point seven siguro ito or, uh, six point eight. Tingnan naman natin dito sa lupa ng aking labanos. Normal pa rin siya, nasa seven ang reading ng kanyang P H. So maaari mong itanong ano ba ang dahilan at nagiging acidic halimbawa or, uh, alkaline ang, uh, ating lupa. Well, sa pagiging acidic po, normally yan sa paggamit natin ng mga, uh, commercial fertilizer, yung ba mga ammonium-based, kagaya ng urea. So pagka nasosobrahan ng lupa, ang tendency niyan ay magiging, uh, acidic. Pero meron din namang halaman na ma-, ang mas gusto ang lupa na medyo acidic, ano, kag-, kagaya ng kamatis. At, uh, marami pang ibang halaman. Tingnan naman natin ngayon yung acidity nito, kung nababasa talaga niya. So dito, itong suka na ito, ang, uh, acidity nito, ayan, nakalagay, oh, kung nababasa ba. Uh, focus natin, four point five natural acidity. Okay? So four point five percent po yung ano niyan, acid niyan. Uh, natural daw, hindi natin alam kung sigurado na natural nga. Pero ilagay natin dyan, yan, sa baso. At, uh, tingnan natin kung mababasa nitong ating, uh, three-way tester yung kanyang, uh, acidity. Focus natin uli. Ayaw mag-autofocus yung camera. So, linisin lang uli. Gaya ng nabanggit ko sa umpisa ng video, ito ay sa moisture, ito ay sa P H. So, pwedeng ito lang ang isawsaw natin. Pero for this purpose, sawsaw na natin pareho. So, sa P H pa rin tayo. Ayan. Tingnan natin ngayon. Ayan. Sawsaw natin siya. At tingnan natin ang reading. Ayan. Nasa four or three point eight something or, uh, nasa four. Nasa four yung kanyang reading. Uh, sandali, lapit natin ha. Close up pa natin. Ayan. Gumagalaw siya. Yan ang kanyang reading. Oh. Siguro three point eight na lang ito eh. Or almost four. Yan po yung sa suka. Nakalagay dito four point five natural acidity. Yan.
So more or less totoo yung sinasabi niya. Dahil nga dito ang reading natin ay, ayan o, sumipa siya sa bandang kanan. Actually three point five na nga, sagad sa dulo. Sagad sa dulo yung uh, reading ng ating meter. three point five. Okay, so nababasa niya talaga yung uh, P H level, yung asim at tamis na nasasagap itong ating prong. Testingin naman natin ngayon yung moisture. Kung nababasa niya nung kung dry ba o wet yung lupa. So dito, isuswitch natin siya uli. Sa left side, nakalagay moist. Yan. So, test natin. Yung lupa natin pagtetestingan, ito nasa sako. Tuyo itong lupa nito. So malaman natin kung tuyo nga ang reading niya. Saksak lang natin siyang ganyan. Nasa three to four to five. So tuyo yung ibabaw niya, pero yung bandang ilalim niya medyo basa ng konti. Ayan. Dry sa ibabaw itong lupa na to. Pero yung bandang ilalim niya ay malamig or moist na tinatawag. Nasa number four. From four to six, yan yung tinatawag na moist na level ng ating uh, lupa. Yung malumigmig lang siya, malamig lang siya. At uh, yan ang ideal sa ating mga halaman. So ito yung sinasabi ko kanina na maaaring tuyo yung ibabaw ng iyong uh, container, pero yung bandang ilalim niya ay moist pala. Tingnan naman natin ngayon dito sa container na to na ayan, medyo basa yung kanyang uh, ibabaw. Pwede rin po kasi mangyari yan na nagdilig tayo, basa yung ibabaw ng lupa, pero yung tubig natin hindi umabot sa ilalim. So pwede rin mangyari yan na tuyo pala yung uh, bandang ilalim. So pag nagdidilig tayo ng halaman, importante na yung tubig talaga ay umaagos sa ilalim para alam natin na nadiligan talaga yung root zone na tinatawag. Well, testingin natin siya. Baon lang natin siya. Ayan. Wet talaga. Nakasagad sa dulo yung kanyang needle. Ganyan lang po kung paano gumamit nitong uh, three-way P H tester. At itong ganitong gadget, nabibili po ito online. Uh, maraming nabibili nito, whether sa Shopee or sa Lazada. Maraming supplier, iba-iba ang presyo, kayo na ang bahalang pumili ng inyong uh, gustong bilhin. So, ito analog, meron ding nabibili nito na digital.
At hindi naman siya kamahalan. Ito ay nabili ko siguro mga four, four years ago na yata sa akin ito eh. Matagal na po sa akin itong uh, tester na ito. Nasa three hundred something lang ang bili ko. So hindi ko lang alam sa ngayon. Kung interesado ka, pwede kang tumingin sa Lazada o sa Shopee. Okay, so yan po yung ating video kung paano uh, basahin, paano gamitin itong three-way soil P H meter. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod pa at sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!